How to file a case in barangay, katulad ng mga small claims, nakagat ng aso, may, may halamang nakausli sa kabilang pader, mga tangkay na halaman, at iba pa. Ito po ang mga sumusunod. One. Dapat mong alamin kung saang barangay ang iyong inirereklamo, kung parehas ba ang barangay nyo o hindi. Kung parehas bang municipality cities nyo o hindi. Mas maigi kung nakasulat din ng detalye, detalyado ang iyong reklamo sa barangay. At doon ay tatanungin ka ng iyong reklamo sa barangay at saka mag-i-issue ng summon ang barangay sa taong inirereklamo mo. Dapat sundin ang summon ng inirereklamo. Kung hindi susunod, pwede kang maasunto, which is indirect contempt of court. Or pwede yon, pwede din yung barangay mismo ang mag-file ng indirect contempt. Pwede po uh, ikaw ang mag-file ng indirect contempt o yung barangay kung hindi po susunod o sisipot yung isinomon na inirereklamo mo para ipaliwanag ang kanyang panig. At paghaharapin po kayo, kung halimbawa dumating siya, paghaharapin kayo ang magkabilang partido para magkasundo. Kung hindi naman magkasundo, ito ay i-refer ng barangay sa lupon o pangkat, lupong taga pagkapayapa. At doon kayo po ay mamimili ng tatlo, tatlong miyembro ng pangkat para maging tagapag, tagapagkasundo nyo. At doon mag-uumpisa ang pagdinig at ito po ay usually one, two, three series ang hearing. Oo. Hanggang magkasundo kayo o kung hindi man kayo magkakasundo, after three hearings, saka kayo i-issuehan ng certificate to file action. Pag nagkasundo, pwede na po i-repudiate ang, nakapag, ang napagkasunduan ng kahit sinong partido sa loob ng sampung araw. Ibig sabihin nito, ang grounds ng repudiation ay vitiated or nag-agree na siya sa napagkasunduan with consent or without intimidation. Pwede na niya itong i-repudiate. Ang repudiate po ay ginagawa sa pamamagitan ng pag-file ng sinumang, sinumpaang salaysay sa barangay na duminig ng kaso at nakalahad doon ang grounds kapag may repudiation. Ang barangay ay kailangan mag-isyu ng Certificate of action. So, kailangan pag nagkasundo kayo, dapat ito ay bukal sa loob nyo at walang intimidation na nangyari. At kung may repudiation naman, so mapipilitan na talaga na mag, mag, mag-issue ng certificate to file action ang barangay.